Vlogger na si Boy Tapang, inaresto sa pambubugbog sa kinakasama.
Para sa aking balitang showbiz, inaresto ng mga otoridad ang Cebuano vlogger na si Ronnie Suan na mas kilala sa tawag na Boy Tapang. Si Boy Tapang ay inaresto matapos na ireklamo ng kanyang kinakasama na si Christina Morales dahil sa pambubugbog. Ayon kay Police Captain Jerry Magsayo, officer in charge ng Alcoy Police Station, sinabi nito na madaling araw noong April one ang arestuhin nila ang vlogger. Ito'y matapos na humingi umano ng tulong sa kanila ang kinakasama ni Boy Tapang na sinasaktan siya nito kung kaya't agad silang nagsagawa ng hot pursuit operation na ikinahuli ng suspect. Nagtamo umano ng mga pasa at sugat sa katawan ang biktima dahil sa pananakit ni Boy Tapang matapos na magkaroon ng away ang mga ito. Hindi naman umano nag-resist si Boy Tapang na arestuhin ito ng mga otoridad. Sinabi pa ng mga otoridad na matagal na umanong sinasaktan ng vlogger ang karelasyon nito, ngunit hindi nito maiwan dahil bukod sa mahal ito si Boy Tapang, natatakot din siya dito.